Nay, good morning, Nay.
Ay,
Pila kayo kabilog?
ah, akala namin
<laughs> Ah.
Oo, okay lang ah.
pamigay mo na yung guantes mo.
Eh, pamimigay ko to sa inyo.
Talaga?
Oh.
Ay, talaga.
Ha?
Ilan kayo? <laughs>
Ah, saan po kami?
Kanami ba?
Sampo, ayan.
Ham, ang laming aga.
Kasi yung asawa ko walang guantes eh. Ako lang mayroon kaya hindi siya nakapagtrabaho.
Oh, walang guantes. Ay, ganon.
Ngayon lang talaga nangyari sa amin na ganito eh.
Aba.
Magbigay ng guantes.
<laughs>
Ilang taon na kaming ganitong trabaho ng trabaho sa busing namin.
Ah.
Mayroon lang, ngayon lang na dumaan na nagbigay ng ganito.
Ah, walang.
Sana.
So, eto, good morning. Meron akong nakita dito na naghihilamon sa gilid ng kalsada. Eh, hinintuan ko. Papunta sana ako ng uh, Sikatuna uh, livestock market, no. So, magbibideo tayo doon. So, may dala akong camera dito. Tapos, at the same time, palagi ako may dalang guantes. May dala tayong guantes. Hindi pala palagi, minsan lang. Kasi pag may top box tayo, may guantes tayo. So, andun yung mga naghihilamon sa ibaba. Ayan. Medyo tagulang kasi um, mataas na yung, medyo mataas na. Pero late na tong tubo na to. Tanungin natin sila kung ilan sila. Maaga pa naman. Bigyan natin sila ng guantes. Oh. Eto sila na anay, oh. Nay, good morning, Nay.
Hi, good morning.
Ay, ilan kayo? Pila kayo kabilog? <laughs> Okay lang, mabidyo ko kayo?
Ah, akala namin
<laughs> Ah.
Oo, okay lang ah.
pamigay mo na yung guantes mo.
Eh, pamimigay ko to sa inyo.
Talaga?
Oh.
Ay, talaga.
Ha?
Ilan kayo? <laughs>
Ah, saan po kami?
Kanami ba?
Sampo, ayan.
Sampo.
Tingnan nyo nga, dos.
Ala, thank you talaga.
Ang laming aga.
Kasi yung asawa ko walang guantes eh. Ako lang mayroon kaya hindi siya nakapagtrabaho.
Oh, walang guantes. Ay, ganon.
Mm.
Ay, sayang, ay, hindi nyo pa sinama. <laughs>
Kaya nga, kasi oh, wala siyang guantes, hindi siya nakasama ngayon.
Try, tingnan mo nga na, kung ano, kung sakto yan.
Baka i-vlog mo yan, sir, ah.
Oh,
Okay ah.
Talaga.
oh, naka-vlog kayo.
Uy, hala, ay.
Kaya, <laughs> okay lang yan, wala namang ano.
Ah, okay lang.
Sa panahon ngayon, ay, uso na vlogger eh. Kaya ano, mm, ano problem.
No problem. Ay, ano palang pangalan niyo, sir?
Ito po, LAFAS VLOG sa t-shirt ko.
Mm, okay.
Mm. Eh, tingnan nyo kung sakto, baka kulang.
Follow namin kayo.
Eh, ano, eh,
Ay, ay, ano mo, open mo. Open mo, Liyagli.
mm, pares-pares kung ano, left and right kasi
Oo.
Hindi maduha, hindi maduha.
minsan
Okay.
kanan-kanan minsan eh.
Oh, maraming salamat, ah.
Oh. <laughs> Kaya nakita ko kayo naghihilamon eh. Papunta ako ng si
Oo nga eh.
Hindi be, hindi dai bibi, hindi be.
Oh.
Ari sakto na ko dai.
mm.
At tingnan nyo.
Ay ari isa dai lain man.
Kain. Ano, sir, Tagalog ka o Ilonggo?
Ato ba?
Tagalog po ako, Tagalog.
Ah, Tagalog talaga?
Ang
Saan sa ano?
taga-Tinungan lang po ako, Tinungan.
Mar! Ah, kaya pala. Hi, maraming salamat.
Lapit kayo doon. Oh. <laughs> Hmm. Ayan.
Ah, dalawa ko ano.
Oh. Te, namimili lang kayo ng guantes.
Oo.
Pila ang, pila ang bili nyo ng ano?
Paminsan, ano, singkwenta or pag utang, singkwenta.
singkwenta. Oh.
Pag hindi utang, trenta y singko.
Man.
Ay, itanawa ko para sa
Ah, pag cash, thirty-five.
Wala kasi wala
So
ano, hindi.
ba?
medyo mahal din pala ang guantes, no?
Pares? Oh, pares hindi.
Pag utang daw
Wala
Man,
singkwenta,
pares. Pares man.
natag ni kwan eh.
pagka cash ang guantes, thirty.
Tapos, oh,
Oh, parang ko rin.
Hmm.
Bati chamba way gid ko kwaro.
Away gid.
kay ano pa?
<laughs>
Kay,
Oh, ka lapilas na oh.
Salamat.
oh, baka ako wala nang man.
Ay gid.
Wala nang, ah, mayroon pang isa.
Meron pa?
Oh.
dose pares yata yan, dose pares. Ayan ang series, oh.
Baka hindi pa rin
Ba, umayo gid kayo.
Oh.
Salamat nakaguantes.
Mm, nakagwantes kayo, no?
Oh, maraming salamat
<laughs>
Ipilak na lang ni. Maraming salamat.
talaga.
Ah, sige po.
Okay. Thank you, thank you.
Oh, maraming thank you.
<laughs>
Sana mamaya mayroon pa rin ano. Oy, ginang sana mayroon din magdumaan dito na magbigay din ng pagkain namin.
Oh. Oh. <laughs>
Ay, kulang isa.
Ngaw.
Ari na gali.
Ang aray saksak pa.
Thank you talaga.
Sa
Oh, ngayon lang talaga nangyari sa amin na ganito eh.
Aba.
Magbigay ng guwantes.
<laughs>
Ilang taon na kaming ganitong trabaho ng trabaho sa busing namin.
Ah.
Mayroon lang, ngayon lang na dumaan na nagbigay ng ganito.
Ah, walang
Sana sa ano, na sunod na araw o sunod na buwan, mayroon namang magbigay ng pagkain sa amin.
meron uli, no? <laughs> Sa ibaba, sa ibaba na dito, lagi ako namimigay diyan sa baba.
O kahit pang merienda na lang, o di ba? Ah, ganun ba?
Um, dito lang ngayon lang nakaakyat, may dala ako, sakto may dala akong guantes.
Wow, salamat talaga.
Ayan. So ngayon lang kayo naka-experience.
Oo, ngayon lang talaga.
So ayan, sabi ni nanay, ngayon lang daw sila naka-experience na nabigyan ng ah,
Ngayon lang kami. Maraming dumadaan dito. Tapos, kadalasan, pasyalan sila pasyal, daan-daan dito, selfie-selfie, ganun lang.
ah, picturean kayo.
Pero, oo, picture-picture lang.
Ah.
Eh, nahiya naman kami mag ano. Minsan may tumatanong, uy, anong klaseng bato to? Anong klaseng bato? Uy, bakit eh, bato may tinatanong sa amin?
<laughs>
Ay, ganun ba, sir?
<laughs> Anong klaseng bato?
Ay, baka dinadala niyo sa museum?
<laughs> Base baka magmimina.
Iwan talaga. Oo.
<laughs>
Thank you talaga, sir, ah.
Medyo late na tong ano yung tubo, no? Kasi ano dito kataasan, walang patubig, no?
Oo. Eh, ano ni, pag, yung ano, nung time na super ang init.
Grabe nga, no? Nangamatay.
Oo, grabing init na namatay. Tapos, ano na lang, gigupot, gigapas ba, sir?
Mm.
Kagin tanom liwat, na ito na, nangyari.
Ano sa amin paghuhulip ang tawag doon.
Kaya, eh di makapagtrabaho na ulit yung asawa ko kasi mayroon na siyang guwantes.
May guantes na.
Oo.
Ayan. <laughs> Oo.
<laughs> Mo timing talaga, sampung piraso, sampung parisan.
Sampo. Mm.
Eh, sir, trabaho lang kami na trabaho ha.
Hmm. Ah, sige lang, matrabaho lang kayo. Kaya papunta sana ako ng ano eh, ng livestock.
Ah, ganun ba?
Mano, manonood ako ng mga nagbebentahan ng ano, baka.
Ah, ganun. Oo. Tinda ngayon dun sa Sikatuna.
Baka, baka kanding.
Hirap naman talaga magsalita ng Tagalog pero okay lang.
Pero marunong ka naman na ya.
Ay, kasi matagal din ako sa Manila nagtrabaho, sir, eh, pitong taon.
Aba, ang Maynila.
Oo. Kaya umuwi ako dito, nag-asawa. Oh, ganito din ang nangyari.
Ay.
Okay lang.
<laughs>
At least nagsama-sama kami magpamilya.
Oo, magkasama yung pamilya.
Oo, nagmamahalan, ganun.
Hmm.
<laughs>
So matagal ka pala nag
Minsan, hindi rin maiwasang mag-away-away.
Oo, ay kasama na yon.
Siyempre, oo, kasama na yan sa pang, ano, sa buhay.
Hmm. Hmm.
Kasi pag walang away, walang labing-labing, di ba, sir?
Yeah. <laughs>
<laughs> Ay,
Walang labing-labing. Di, madalas naman yata na yung labing-labing eh.
oo nga eh.
Mas maimportante may ma-limit yung labing-labing kaysa sa away.
Oo. Oo, kaya nga.
Hmm. So later on, ako naman ang luluwas ng Maynila. Ayan.
Ah, kailan luwas niyo, sir?
Baka next month na siguro.
Ah, sige. Happy trip.
Hmm.
Thank you talaga, ha.
No po, sige po.
Hindi namin na-expect to na mayroon ganitong mangyari sa amin ngayon.
Na namimigay ng guantes.
Oo. First time namin ganito eh. Sa ilang taon naming trabaho dito.
Abo.
Merong dumaan na. Lagi dumadaan dito, dumadayo na. Ah, selfie, selfie.
Hmm.
Tinatanong pa yung bato. Anong klaseng bato to? Ano yung bata ka?
<laughs>
Kung minsan sinasagot namin, bakit dalhin mo ba sa museum?
<chuckles> Ganong klaseng bato, no?
Mm-mm.
Baka rich kid na, rich kid.
Kaya nga.
Ah, sige nay. Ah, sige.
Oh, thank you talaga.
Ah, sige po.
Papalo namin kayo.
Okay.
Ah,
Mapanood nyo yung ano nyo, paghihilamon nyo.
aba, talaga.
<laughs> Te, okay lang naman siguro, wala namang mm.
Oh, wala kaso sir. Okay lang. Kasi part naman na sa yung trabaho mo magbablog ka eh.
Um. Sige po, sige po.
Okay, thank you.
Ayan. Na pagbigay tayo sa kanila ng guantes. Ito yung guantes na namin ni ano, project namin ni Kasyokoy. At saka yung isa pang sponsor natin, si Ma'am Lea Trinidad ng uh, Saudi. Si Kasyokoy naman po eh from Taiwan. So nagbigay siya sa akin ng pambili ng nagbigay sila sa akin ng pambili ng guantes para dito sa mga farmers. So ako naman, wala man akong trabaho dito kaya ano lang tayo, tagahatid lang tayo, no. So hindi ko hindi ko pera yan, pera ng ating mga sponsor. So yan, maraming salamat. Nakapasyal tayo. Maganda yung tanawin dito.
Ayan. So makikita niyo yung part ng ano ng Isabela o ng Negros, puro tubuhan talaga. Tapos ayan oh, hanggang dito, kahit na yung mga alanganing lugar, tubo pa rin yan oh, mga tubo. Kaya nga lang pagdating dito sa kataasan na ganito, wala silang patubig. Um, nangamatay nung katindihan ng summer yung init. Grabe init talaga nitong nakaraan. Nangamatay, kaya ang spacing nila medyo malalayo na. Yung iba hinuhulipan, hulip sa amin yun eh. Yung tataniman mo yung mga bakante. Ayun sila, masaya sila kasi minsan ngayon lang daw nangyari sa kanila yan. Punta na tayo ng Sikatuna. <laughs> So masaya pag nakakapamigay ng ganun. Um, let's go na.